Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Pero nagpa-check up na po kayo sa doktor.
Hmm.
Ano pong sabi naman?
Hindi nila alam yung findings eh. Tapos nag ano, para akong nabaliw ng two days sa ospital.
Taas niyo po yung dito niyo po. Ito po, taas niyo po dito niyo.
Saan po ito?
Ito po, dito po. Pikit po. Masakit. Laman lupa, elemento.
Ah! Ah!
Masakit po. Kulam, barang, palipadangin.
Ah! Aray!
Masakit po.
Ah! Shit.
Sa ngayon po, ano po yung nararamdaman nyo?
Masama yung buong katawan ko ang bigat.
Ito pa, hindi po natin mapapangako na gagaling po kayo kasi po Panginoon po ang papagaling sa inyo. Matindi po kasi yung gumagambala sa inyo. Kung hindi po rin makausap yung gumagambala sa inyo, aalisin na lang natin nilagay sa inyo para gumaling po kayo. Pikit lang po, manalangin po sa Panginoon.
Ah!
Puh!
Ah!
Center pong carpactum signum crosses dynamics roses separatus noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang nakatukod sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Puh! O sige, ganyan, mula ulo, pababa. Mula ulo, dalawang kamay, pa ganyan. Dalawang kamay! Puh!
Ah! Ay, ah! Ay, ah!
Yang tutok mo electric pan yang.
Ah!
Electric pan. Sa akin, tutok mo.
Ah! Ah!
Sige, mula ulo!
Sige po, mula ulo. Po, ganyan. Pababa.
Ay!
Sige po, paganyan. Dalawang kamay.
Aray ko!
Po!
Aray ko! Aray ko! Aray! Aray! Aray ko!
Sige pa po, mula ulo, pa ganyan. Po! Sige po, masakit pa po dito. Masakit pa po dito. O sige, mula ulo pa. Masakit pa po. O sige, mula ulo pa. Masakit pa po. Sobrang sakit niya pa.
May laman lupa?
Kulang po. Ayun pa, masakit pa. Ito po, inumin niyo po. Alam niyo po yung lubigan? Lubigan? Sige po, inumin niyo po, ubusin niyo po.
Ingat ko.
Yung lubigan po, mas maganda po kung mapapainom niyo po siya nun.
Mm, hindi yan. Kuwan yung dahon na dahon ng halaman. Para hindi ka natatanggal.
Pag nilaga ng dahon ng tanglad, pwede na yun. Ay, ano, ano ano? Dalaw, sabi nila sa Ilocano, libigan. Yung tanglad naman, sabi nila,
Ano yung ante? Ito kami malaga.
oo, yung dahon, ilalaga, tapos mabasa yung
Pero
Maubos ang meron.
Ito po, pagdiblin niyo po sa damit niyo. Huwag po siyang dadalhin sa lamay sa sugal sa sementeryo.
Oo, kailangan maubos.
Tatlo po yun na lamay, sugal, sementeryo. Ito naman po, ganito po yung gagawin niyo. Huwag niyo po itong papaubusan, refill lang po ng refill. Mas maganda po, mas maraming kada araw mainom niyo.
Sa Castilla meron.
Kapag kalahati na lang, o kaya hanggang dito, refillan niyo na po.
Mga Ilocano, doon sa Ilocano, mga magkukuyo.
Mas maganda po, mas maraming kada araw mainom niyo. Bulong niyo po yung pangalan niyo at inom po kahit unti lang po.
Diba doon sa Ilocano, mga magkukuyo? Meron yan yan.
Inom po kahit unti lang po. Ulitin ko pa. Kapag kalahati na lang o kaya hanggang dito, re-refillan niyo na po.
Ala,
Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niyo. Tandaan niyo din po, lakasan niyo po yung pananalig niyo sa Panginoon kasi po, Panginoon po magpapagaling sa inyo. Kayo po makakatulong sa sarili niyo. Ano ba?
Kulam daw.
Okay.